Hello po sa inyong lahat. This is LORY'S Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng pata na paksiw. Ay, sorry. Pork pata po to. At meron tayong fresh na banana blossom flower. At meron tayo ditong suka, vinegar, soy sauce. At meron tayong star anise, garlic, onions, at ano nga ba to? Yan. At meron tayong black pepper na buo. Ayan. So, start po tayo sa ating pagluluto, sa ating pork pata paksiw. So, ayan, lagain po muna natin ang ating pork shank or pata para matanggal yung amoy-amoy. Ayan, lagain natin, takpan po natin. Ayan, let me check. Okay. Ayan. Anuhan natin para matanggal yung mga amoy-amoy dyan sa ano, tanggalin natin. Laga pa ulit natin ng matanggal yan. So, ayan. I-ano na natin siya. Tanggalin natin siya dyan. Aside. So, ayan. Maglagay tayo ng ating bawang. Ating bawang. Sunod na natin ang ating ilagay na natin po ang ating baboy. Hinugasan ko po yan at tinanggalan ko pa siya. Hinugasan ko at kinisis. Meron pa kasi siya, oh. Ayan, oh. Meron siyang parang balahibo. Ayan. So, ilagay na natin yung ating black pepper na buo-buo, star anise, at ang ating Tinanggal natin yung tubig kasi para matanggal yung mga sa ating karne, hindi magandang amoy. Ayan. So, ilagay na po natin ang ating toyo. At ang ating suka. At dahil lulutuin po natin yan, so dagdagan ko po siya ng sabaw, no? Water. Para lumambot ang ating pork. Palambutin natin, lagain natin for a few minutes. At atin pong takpan. Yan, ating takpan. Pero, kailangan itong haluin. Kailangan maluto natin itong ating buto-buto. Pork shank. Yan, so wait natin for a few minutes hanggang maluto at lumambot ang ating pork shank. So, i-check po natin. O nga pala, dinagdagan ko pa pala siya ng sabaw para lumambot lalo ang ating baboy. So, mas masarap pag masyadong mas masarap ang pork shank pag talagang lutong-luto na ang kanyang laman. Ayan. So, ilagay ko na po yung ating fresh po to mula sa aking garden. Ayan. Hindi na ako ko. Yan na lang ilalagay ko. Kasi kisa bibili pa ako. Yan na. Pwede na yan siya.
At ihalo na lang po natin. Yan. Hanggang tayo natin mag-ano ang sabaw. Check natin to. Sarap. So, ang ating paksiw po ay lagyan po natin siya ng kaunting sugar. At, syempre, dagdagan ko po siya ng oyster sauce. At sili. Mamaya ako ilagay yung habang may habang ano pa ako dyan. Sili. So, kailangan matuyo yung ating sabaw. Sarap. Sarap na. Yan. Ah, sarap. Tama lang yung asin. At lagyan ko po siya ng, samahan natin ng Sprite. Alam mo naman, masarap po yung Sprite sa ating mga niluluto. Ayan, para mas masarap. Ayan. At lagain pa natin siya. Check natin ha. Sarap na. Alam mo, ang sarap ng paksiw. Oh, ang sarap. Ayan. So, takpan ulit po natin ang ating paksiw.
Ayan na ang ating paksiw, pork paksiw. Sarap. Diba? So, ilalagay ko na yata yung sarap. Tikman natin. Wow, ang sarap. Ang sarap ng ating pork pata paksiw. Ayan. Pwede na siguro itong hanguin. Yan, konti na kasi ang sabaw. Kailangan kasi ito may sabaw din. Kasi sa sabaw pa lang, ulam na. Oo, sa sabaw pa lang, ulam na. Ayan siya. Oh. Diba? Lagay natin tong ating so, hanguin na po natin ang ating ano, luto-lutuin na lang natin tong ating sili. At pwede na natin siyang hanguin at ilagay sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating pork pata. Pork pata paksiw. Ang sarap niya. Sobrang masarap. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. At salamat sa pag-join nyo sa aking premiere for tonight. This is LORY'S Kitchen. At try nyo pong subukan niyang niluto ko. Masarap na. Mapaparami ka talaga ng kain. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat dyan. At mega love shout out sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel. Please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin dito sa aking kusina. Thank you and God bless. Kain na po tayo. Yan.